Sobrang lamig, makapal ng ice ngayon, guys. Hi! Welcome to my vlog!
Wow!
<laughs> Nagre-raining pa ata. Guys, ang kapal ng ice ngayong araw na to. Kasi nag-snowing siya. Nag-snowing pa ata siya, no? Ano ba? Mabigat? Hindi.
Look at me.
Tatapon kami ng basura.
Nakanguso ka naman?
Ha?
Nakanguso.
Nakanguso. Tingnan nyo guys, ang kapal ng snow. It's snowing. Tingnan mo, pati yung sasakyan nalagyan ng snow. Oh, ang lamig. Super lamig. Malapit lang naman tayo. Ah,
Hi!
malamig. Ang lamig.
Hindi ah! Ano? Ito na ba ni pagpapa? Ay, wala. Apo, ano?
It's snowing.
Hindi ako ata ko mga pinagpakuan, pinagsasaom na bangkaan doon, nakadami katatan. Wala, wala.
Ang lamig guys. Dito ba?
Ay, dito na ba?
<laughs>
Sabi ko ba naman ang layo-layo.
Mm.
Ah. One, two, three. Peekaboo.
Wow!
Yay! <laughs>
Ang ice. So guys, super lamig.
Picturean mo ako.
Mm-mm. Nagtapon kami ng basura. Kailangan namin ng ganito kasi sobrang lamig. Be! Shout out to your family to Philippines.
Uh, shout out to Bugtong family. Hello, I'm here in Switzerland.
It's so cool.
<laughs>
<laughs> Sobrang lamig. Maganda dito guys. Sobrang lamig. Maganda pa ba yun? Maninigas na kami dito.
Wherever.
Magtago ko sa lamig.
Oh, it's cold eh.
It's cool. Frozen, frozen. Tignan nyo guys ang ano. Ay, hindi pa ako na. Guys, tingnan nyo makapal ngayon ng ice kasi umulan ng snow kagabi. It's snowing.
So guys, we have a lovely view.
<laughs> Ay, what, what else?
Ganon. Today we so we have a lovely view.
It's so cold.
No, that's my cousin. He's not a YouTuber.
<laughs> Kulit ng mga batuta. <laughs> Taas ng elevator dito. Naglalakad ako sa snow.
Il y a une boîte qui fait de la planification architecturale, et cetera. Euh, qui s'appelle Urban Project.
Lamig, sobrang lamig. Exit na ako. Sobrang lamig. Umuusok-usok. <laughs> Sobrang lamig, lamig, lamig. Naglalakad ako guys. Uuwi ako sa bahay. So maglalakad ako. Guys, papasok ako dyan sa loob ng simbahan. Dadaan ako kay Lord. Ah, ang lamig. Sisimba po ako. Dadaan ako sa loob ng simbahan guys. Sarado ata. Ah, sarado. Sarado siya. So, diyan na ako sa labas.
Sarado siya guys. Ang haba, diba? Natakpan na siya ng ano. Oh. Maglalakad na lang ako kasi sarado. Baka makapasok sa loob. Ang lamig. Umuusok. Ang kakapal ng snow, oh. Doble-doble na yung suot ko. Makapal ng snow, guys. Hanap ako ng tinapay dito sa co-op. Sa supermarket. Ay, yung mga bilihin dito. And then may mga beef. Mga nakalagay mga gulay-gulay. Maghanap ako ng mga gulay-gulay. Tingnan mo pa. Ang mamahal ang bilihin sa ngayon, no? Sais na siya. Maghanap ako ng mga makain. Yung mga itlog, magkan three franc na yung mga itlog, guys, oh. Yan, five. Maghanap ako ng tinapay. Tinapay. Yung mga chocolate, nag-sale na rin siya, guys. Yung mga chocolate, oh, three ano na lang. three franc na lang siya, guys. Ito, nine franc. Diba? Ito, five franc siya, oh. five franc siya, guys. Mga tsokolate. Mga vitamin C. Ayan, nakabalot-balot siya, guys.
Plus à l'ouest que ça, donc.
May mga nakabalot na mga pagkain siya, guys. Meron siya na may kanin na, initin mo na lang siya, ganun. Tapos yun yung mga mga karne, so mga beef, ayan.
So, maghanap tayo ng ito yung hinahanap ko na croissant daw. Baka hindi ito nasabi ni Indang. Iba pala yan. Mga tinapay-tinapay yun. Two franc na lang siya. Parang sarap nito. Wala naman yung mahaba. Hindi ko alam kung saan ko hanapin. Wala na. Yan sa guys, mga alak. Ang daming alak dito. Ay, yung mga baboy. Mga baboy, dami. Ang mahal guys, oh, seventeen franc. Dami mga alak dyan. So, ito yung mga supermarket dito. So, magbabayad na ako sa cashier ng aking binili. Ito yung binili ko, croissant. Yung mga gulay-gulay. Ice cream. Apple, apple. Kuha ko ng apple juice. Nauwi na ako. Babayad na ako sa cashier. So guys, dito na muna tayo. Lapit na ako sa bahay. Kadahulog na yung ice. Oh, nakahingal. Yan nyo guys, ang kapal ng ice dito guys. Tignan nyo. Ayan pa oh. Ang kapal. So guys, thank you for watching to my channel. Andito ako naglalakad. Namasyal ako doon sa tuktok. So uwi na ako. May helicopter pa.
Yung mga ice dyan, oh, nag-ano. Natutunaw, tabi-tabi. Helicopter. Ay, yung helicopter. Helicopter. So guys, thank you for watching to my channel. Nahilo na kayo guys sa kakalakad ko.